Mga ongpam nandito sa Mahogany, Tagaytay, sa Bulaluhan. Dami palang tao. Ha? Dami, oh. Masarap ba ang bulalo niya?
Masarap, sir.
Tala, yung tunay na masarap, ha?
Talaga po, ma'am.
Hindi maalat doon kasi sa mga bakla maalat eh. Dami, oh. Ano laman ng package?
Depende po sa
Ano order niyo?
Or kaya wag na yan, ma. Lechon kawali na lang. Ah, pwede. Diba?
two, two, three lang yan, ah. Ano ba? Ito, ito. Dalawang bulalo na to.
Pwede. Pwede mo naman i-take out siya.
Oo. Oh, dalawa nito. Yung family, dalawang family bulalo.
Saka ito, gusto ko nito.
Ano ba? Tatlong ano, ano na lang. Tatlo na lang itong regular. Tatlong regular na lang. Tatlo na lang. Tatlo. Dalawa.
Dalawa muna. Sa
O, dalawa lang muna ang ano.
na regular. Ano ba?
Lechong kawali.
Okay na.
At saka yung, ano yung crispy hipon. Dalawa, isa lang noon, isa lang. Lechong kawali, dalawa.
Gano'n ba kalaki? I-try lang natin kung ano yun. Sige.
O, isa lang na lang lechong kawali.
Kawali kasi yung hipon. Dalawang regular.
May gulay ba ito? Wala.
May gulay. May gulay.
O, sige, pakbet, dalawa. Dalawang royal. Ah, isang royal, isang coke na lang.
Sige.
Isang royal, isang coke. Ayun lang.
Ay, may rice pala.
Two, four, six. Sampu muna.
Alam, nagdala pa ako ng ganito. Kala mo ano. Parang dala mo na kumain.
Dito kami sa Rise and Shine, Mahogany, number thirty-four.
Ako nga dumikit na sa upuan. Kala ko dumikit na yung ano. Kala ko dumikit na yung upuan. Kunin na. Yung ginagawa ni Kamangga, nilalagay yung alcohol sa dulo.
Iwan ka na lang.
Mahangin, hindi ko tumigil. So, pwede ko na itong isole.
Pwede na.
Ah.